So, baka masugatan yung bato. <laughs> So, ano lang, dito lang, higa, tapos spread nyo ng konti. Okay? To gain balance lang. Kasi pag,
Hanggang matapos na yung rapid, nakaganyan na.
kailangan lang talaga pag nahulog kayo. Huwag nyo i-close kasi you may roll over like a log. Okay? Spread a little bit, pero huwag yung too wide. Yes. Ibang usapan na yon.
Baka mabangga sa bato.
<laughs> Baka
Baka habang umaandar kami, bato na.
<laughs> iilag yung bato.
Uy, bukaka.
<laughs> Okay.
Kuya, huwag daw mabuka ka.
So, if in case lang, nahulog, what if in case tataob yung raft? Upside down. So, ano talaga, flip over yon. So, di maiwasan na merong tao sa ilalim. Okay? Always, wag, yun din, walang magpanic. So, pag nasa ilalim kayo, automatically, iwan nyo tong sagwan.
Natataob yung maraming tao sa ilalim.
Okay? Pag tataob, nasa ilalim kayo.
Eh, paano yun? Saan ito ba pupunta?
So, lulutang to.
Ha?
Hanapin lang natin pagka na-retrieve na lahat.
Practice.
Okay, pag nahulog kayo, tapos iwan nyo to, kapain nyo lang yung taas. Pag meron kayong makapa, yung space ng raft is pwede siya makahinga. So, meron siya space. So, yung ulo nyo nandun, pwede kayo makahinga. Huwag lang kayo magpanic.
Hindi tripan.
Yun yung nangyari kahapon na nagpanic siya. So, kaya walang tao na
Ano nangyari sa kanya?
Relax lang, relax. Namatay. <laughs>
<laughs> namatay yung kuko. <laughs> Okay. So, ano lang, pag kapa nyo, may nakapa kayo, automatically labas kayo sa raft. Pero, pag nakalabas na kayo, huwag kayong hahawak sa raft unless di pa namin na-i-retrieve yun. Kasi, useless din. First priority, pag tataob, una namin gagawin is look down. Kung kompleto kayo. Hindi namin ito, mayroon dito sa ilalim.
Pala hindi ko.
Walay, walay.
Tapos, pagkatapos na
Walay.